Yan guys, magkakaroon po tayo ng unboxing. Umorder po ako ng panggawa ng dumplings. So tingnan natin kung ano talaga yung real itsura niya.
Ano kaya yan?
Kasi hindi ko alam kung maliit o malaki.
<gasps> Wow! Ayan siya, Nakita naman sa ilalim.
Lang. So yan. Ay, ganito pala. Sana hindi siya sira. Ay, ang liit lang. So, ito yung ano, pwede kasi siyang ano, yung dumpling, yung kagaya ng gyuso or siomai.
Maliit lang pala siya. Yeah.
Pang siomai na ano, wrapper.
Siomai. Pang shopper.
Aray. Kuha ka ng scissor, bibi.
Scissor?
Kasi ang tigas, oh, hindi.
Wala Scissor?
Gunting ba?
Wala nga ako scissor.
Oh no.
Kutsilyo.
Diyan sa gilid, Idang. Akin na. Thank you. So, yan. Tingnan natin kung ano. So, excited na siya. So, kailangan, di na kasi to try natin kasi hindi na daw to kailangan ng rolling pins. So, ang empanada niya ay napaka tiny. So, pang ano na to. Alam mo yung gyuso. Ayan, yung Japanese ano.
May yung ano, oh, na ano.
Ang liit. So tiny. Pang ano naman to.
Walang.
Titingnan natin yung parang dalawa to. Asa na yung isa? Ito lang ba yun? Ayun. Pang ano ba to? Titingnan na lang natin. Di ko alam kung para saan to. Baka pang do. Ah, hindi ko, ano ba yun? La, baka hindi ko alam saan to.
Walang.
Parang wala naman.
Ilalim.
Parang pang wala namang manual. So, titingnan, panoorin na lang natin kung para saan to.
Baka dito to.
Dito tong kamay.
Baka. Di ba dito ba to?
Hindi ko alam.
Uyo, hindi ko alam. Hindi ko rin alam. Baka kasi biglang masagi yung kamay ko.
Yung Jonathan.
Hmm?
Mami, baka sa ilalim.
Hindi.
Hindi na.
Saan? Aray! Ko. Nangingialam sila eh. Tawa pa.
Akala ko si sir.
Ah, dito. Ayan pala.
Kami na.
So, dito pala siya. Huwag kasi kayo singit ng singit naman.
Yung isa.
Ay, Diyos por santo naman.
Yung isa. Yung isa, mi. Yung isa. Hindi ko alam kung saan. Ano to, mi?
Ayun. So, nakuha ko na.
Mi. Ano to?
Ayan.
Yung isa. Ano?
So, try pa rin natin hanapin kung saan tong isa. Saan ba yun? Pakihinaan po yung cellphone mo dyan, Blight. Yeah, guys. So, okay naman. Ayan. Pasigaw lang ako kasi nakialam yung apo ko. Nasundot niya yung kamay ko. Ang sakit. So, ito pala ay pantanggal ng ano, pantanggal ng dito yung dough para yung pag sakaling didikit. So, try natin ito parang pang ano lang, mini dumplings. Hindi talaga siya pang empanada. Tandaan ko to yung veggies yung laman. Yung Japanese style yung juicy. Pero empanada, hindi ari kasi sumat. Maliit lang siya. Oh, super. Parang super naman liit. Jubel, mag-ano ka nga ng ano, parcel na ano, pang dumpling. Ayan siya. So, yan.
May kailan tayo